Hagdan-hagdan bahayan. Kakaibang arkitektura. Dikit-dikit na bahay na pahagdan. Bakit nga kaya ganito ang disenyo ng mga bahay dito? Anong meron at kakaiba sa bayan na ito? Ito ang Masuleh Village sa Iran, kung saan ang bubong ng mga bahay ay siya ring kalsadang dinadaanan ng mga tao. Dito madalas tumambay ang mga tao habang nagkukwentuhan. Meron din bubong ginawang restaurants, cafes, at tindahan. Ang mga kabataan ay ginawa rin itong soccer field. Ang mga bahay dito ay nakakabit sa bundok. Sa probinsya ng Gilan sa Iran, matatagpuan ang nayon na nasa gilid ng bundok Alborz. Ito ay ang Masuleh Village. Ito ay may taas 1,050 meters above sea level. Ang mga bahay kasi dito ay patong-patong. Kung kaya ang bubong ng isang bahay ay nagsisilbing harapan ng bahay ng nasa taas nito. Ang bayan ng Masuleh ay prone ng earthquake, kaya naisipan ng mga tao na gamitin ang bundok bilang pundasyon at proteksyon. Kaya ang likod ng mga bahay sa Masuleh ay nakasandal sa bundok, na nagbibigay ng structural support at proteksyon laban sa matinding pag-ulan at lindol. Nakaangat din ang village para maging ligtas sa baha. Ang mga bayan sa Masuleh ay gawa sa putik, bato, kahoy at luwad. Ang mga pader ay may kapal na 70 cm hanggang 1 meter para maging resistant ito sa lindol. Ang mga bahay ay sadyang ginawang kulay ochre yellow para madali pa ring makita kahit makapal ang fog kapag taglamig. Ang kakaibang arkitektura naman ng mga dikit-dikit na bahay na pahagdan ay tugon pa rin sa limitasyon ng lokasyon. Kinailangan ang ganitong disenyo para magkaroon ng sapat na espasyong daanan ng tao. Ayon sa mga residente, ang kanilang mga bubong ay parte na ng kanilang araw-araw na pamumuhay. Dito rin sila karaniwang naglalakad-lakad para magpalipas ng oras, o di kaya makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Dito rin sila nagsasampay ng mga damit, at dito rin naglalaro ang mga kabataan. May ipinagbabawal din gawin sa mga bubong. Bawal dumaan sa bubong ang mga motor vehicles. Para lang kasi ito sa mga tao. Tao lang ang pwede dumaan dito.
Kung nangangailangan man ng transportasyon, ang maaari lang gamitin ay mga wheelbarrow, na siyang ginagamit nila para madala ang mga produkto sa mga kabahayan. Pero kahit may limitasyon sa transportasyon, umuunlad naman ang industriya ng turismo dito. Kaya isinusulong din na mapabilang ang Masuleh sa listahan ng UNESCO World Heritage Sites. Sa ibabang bahagi ng nayon ay meron bazaar, o mga tindahan na itinuturing na heart of the village. Sa itaas bahagi naman ay meron mga restaurants at cafes. Ang mga bubong daw ng kanilang bahay ay para sa lahat, kaya walang problema kung nilalakaran ito ng mga tao. Masaya pa nga daw silang ibahagi ang kanilang bubong para sa lahat. Ikaw, masaya ka rin ba i-share ang iyong lupa sa harap ng iyong bahay para maging daanan ng iyong kapitbahay? Comment down below at i-share mo din ang idea mo. Gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.